Good morning. Good morning, good morning. Liligo po si Winter. Ligo time ni Winter. Dito na lang kasi mahangin sa labas. Winter. Ayan. <laughs> Ligo, ligo. Sinang maliligo? Siyempre si Winter. Nakikita sa Facebook pa muna. Para sa tao. Facebook muna daw. <laughs> Facebook. Sa pagligo ng aso. Ayan. Ito. <laughs> Paliliguan po natin, ano? Ayun, ang gagamitin sabon. Ito, mabango. Dove. Dove ito. Ayan yung hugis ng kalapati, oh. Wala sila sabon eh. Hindi na ibibili. Kaya. <laughs> Nasasanay na sa ligo kahit papaano. Kasi nakakatikim na siya ng ligo ng gusto. Kaya kahit papaano. Di ba, Winter, nakakatikim ka ng ligo? Kasi napapaliguan na kayo, ano? Yan. Yan.
Nangawit ka ba? Nakatayo? Sige. Pag mangawit ka, okay lang. Harap ka dito sa akin. Yan. Ayan. Bali, pangatlong araw na ngayon ang ligo niya. Sandali. Kasi po yung ano, yung nilalabasan ng muta niya, marumi.
So, ayan, naliligo po, ano? Bago siya naligo, pinakain ko na kanina. Ayan. Ang pagkain niya, housey lamb with apple. <laughs> Ayan, tapos na siya. <laughs> Medyo paano lang ng konti para yung ulo niya. Ayan. Ayan na. <laughs> Ayan na. <laughs> Ayan. Summer, hi Winter. Ligo ka, bago, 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 bago. <laughs> Ayan. Alam niyo po, kapag nag-alaga kayong aso ako, ano lang, payo lang. Kung di nyo kayang mag-alaga, wag na lang. Kawawa yung aso sa inyo eh. Gusto nila yung aso. Maganda, maganda. Wala namang pagkain. Di pagkain pa, hindi mo malaman kung pagkain talaga. Tapos paliguan kung kailan na lang. Sige, pag umulan, paulan na lang. Huwag. Mamamatay ang aso. Kaya kung hindi nyo kaya, huwag na lang. Yan ang payo ko sa inyo. Ano? Pero kung kaya nyo, why not? Mag-alaga kayo ng aso. <clears throat> Kagaya nito. O, nag-aalaga kami. Pero sagana sila. Hindi sila basta-basta. Eh, bagay. Eh, pagkain, eh, natay. O, tingin dito. Oh. Meron patay. Ha. Paano naman? Ganyan lang pag-aalaga. Sabi ko nga po, kung kaya nyo. Ngayon, kung hindi nyo po kaya, wala namang problema eh. Huwag lang kayong mag-alaga. Eh, gusto nyo, kung maganda yung tuta, gusto nyo inyo. Pero pagdating sa pag-aalaga, ayaw nyo naman alagahan ng maayos. O, anong gagawin nyo? Hindi po punasan na natin. <laughs> Okay. Panahon ng punas. Ayan. Kumain na siya ng almusal. Yung almusal niya hindi niya naubos. Nagtira siya ng kaunti. Nakalahati niya lang. Ngayon yung kalahati niya ngayon, yung natira niya, ang ginawa ko, dinagdagan ko. Niloaded ko na ng atay ng baboy. Kasi meron pa siyang natitirang atay ng baboy. At yun, nagtagumpay. Nagtagumpay, ubos lahat. Kaya, naka-perfect score siya. Kumain na siya ng mahayos, marami. At ngayon nakaligo, sigurado maya-maya lang matutulog na ito.
Yan ang susunod na kabanata. Matulog sila. No? Yan. Ganyan po ang pag-aalaga ng aso. Kung di nyo kayang alagahan, huwag na lang kayo mag-alaga. Kawawa ang aso sa kamay ninyo. Kawawa ang aso. Meron din sariling buhay yan. Gaya natin, kung paano natin inalagaan ang ating buhay, dapat ganun din ang aso. At the same time, alagahan din natin yung aso. Kahit anong klaseng aso yan. May lahi man yan, askal yan. Basta kinuha mo, alagaan mo. Huwag kayong pabaya. Huwag kayong pabaya. Ano po? Okay. Meron pa siyang pangalawang punas. Ayan, may pangalawang siyang punas. Kunin natin yung isang basahan para pamunas niya. Eto. Pangalawang punas kasi basa eh. Ayan. Para mabawasan yung basa. Ilalagay ko siya mamaya doon. Magpapahinga siya. Kailangan matulog siya parang bata. Sabi ko nga sa kanila, matulog. Para nakakaintindi naman po sa araw-araw na ginawa na kapalaran. Pag sinabi ko matulog sila, eh, sinisigawan ko sila. Yung sigaw kong yan, tinatandahan nila. Alam nyo, yung aso matalino. Kapag sinabi ko matulog sila, talagang matutulog sila. Ano? Yan. So, sa madalit salita, tapos na siya. Kaya ilalagay ko na siya ron o pakakawalan ko na para maging areglado na siya. Okay? Ito, buhat ko si, ilalabas ko lang to. Ano? Ngayon. Ayan siya. Yan. Ayan na. Oh. Oh. Doon, doon, doon. Pasok pa ron. Pasok, pasok. Ito na. Pasok, pasok, pasok. Sige. Pasok. Dito, dito. Ah. Ayan.
Ganyan ang gusto niya, yan. So, nakita nyo na po, ano? Ito po si Winter. 4 na buwan, 4 months old. Ito pong inyong kaibigan, kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nakita nyo na po, ano? Kaya sabi ko, kung di nyo kaya mag-alaga, huwag kayo mag-alaga. Kung kaya nyo, mag-alaga kayo. Pero pag nag-alaga kayo, alagaan nyo talaga parang kapamilya, kapuso, kapatid. Bahala ka na kayo kung anong tawag nyo. Yan. Naligo na siya. So, yung isa naman. Yung isa naman, ang kukunin ko para maligo siya. Okay? Nandito na lamang po. God bless us all po. Bye-bye.